Ano tumutunog ito? Let's go. Easy now, boy. Easy. Easy, boy. <clears throat> Okay. Good boy. <clears throat> Okay, ride ulit tayo back to the saddle. It has, it has been a long time, no? So, tagal-tagal na. So, maraming pagbabago dito sa trail natin. Medyo patag na siya. Hindi na masyado mahirap i-bike. Kaya susubukan natin to. Hindi tayo masyadong lalayo kasi hapon na. Kaya iikot lang tayo sa city. Kaya let's go mga friends. It's Sunday today. Wala akong work ngayon. Kaya ito, ride muna tayo. Ayun, dito tayo sa trail. Medyo patag-patag na. May mga batang gusto sumabay. Nandun sa likod, hindi ko lang makikita. Ayan. Let's go. Hindi ko talaga alam kung ano yung tumutunog dito. Okay. Na-miss ko itong pagbabike. O M G. Ilang linggo rin ako hindi nagbabike. Ayun. Oh, mabigat ah. Naninibago ako sigurado nito. For sure. Ah.
Ito na yung bagong kalsada. <clears throat> Ayan. Kaya mula doon sa may kanto doon, buo na yung sementado. Hindi na masyadong ano, hindi na rough. Uh, yun lang. Nabawasan yung ating trail. Pero maganda rin magbike dito kasi smooth na smooth. Yun. Ikot lang tayo city kasi baka mabigla ako. Puro motor ang dala ko. Mag ilang linggo. May isang buwan siguro mahigit. Hindi ako nagbabike. Kaya balik lang natin yung ating resistensya para hindi naman tayo manghina. Let's go, friends. Woo, miss ko ito mga ganito. Yo. Yeah ba? Woohoo! So, ano, papapanik na lang natin sa may overview ng Honda Bay. Ayan. Honda Bay. Okay. Palusong na tayo. Oh, lusong na tayo. Alright. Woo, nakalusong na tayo. Okay, dito tayo sa North. Prinsesa North Road. Oh, mahaba. Naninibago ako. May hingal ako ng konti. Ang init kasi. Oh. Oh. Barangay San Jose na tayo. Yun.
Oh. Barangay San Jose. Okay. Malakas ang hangin niya. Buti naman. Mainit kasi. Okay. Ito yung Memorial Park nila rito. Ayan. Diba? Mga riders. Okay. San Jose. Ito yung, ito yung bilihan ng mga souvenir. Bago yan, pero maliit lang yan. Mas maganda dun sa San Miguel. Ito naman ang New Market. Papasok dyan. Dito. Flash Express. Ayan, ang Flash Express. Ah. Naghatid ako dito kahapon ng ano, parcel. Naligaw, naligaw ako sa loob. Kasi one, daming one way lang. Hindi ako makabalik sa North Princesa, sa South Princesa, ah, Puerto Princesa South Road. Ayan tayo dito. Gumagawa sila na. Okay, Robinsons, malapit na. Kanto na tayo. Let's go. Okay, Robinsons. Ito naman ang Paleco sa kanan. Ayan. Itong Robinsons. Sigurado maraming tao dyan ngayon. It's Sunday, almost. Ano oras na ba? Time check. It's, what time is it? Ah, hindi ko makita. Let's see. Five o'clock, sakto. Robinsons Place, Palawan. Ayan. Tapos nandito naman ang sa kanan ang Bonchon at Pancake House. Ayan, dito. Ito sa empty space dito. Oh. Ayan. Bonchon. Ayan, ang Pancake House. Ayan.
Let's go. Ayun, may mga riders. Ito pa isa, mga riders din. Okay, dito na tayo. Dito na tayo dito. So, nag-drive thru muna tayo sa Chowking. At naantay natin, naantay natin yung ating halo-halo. Yun. Parang walang tao. Okay, wait, wait lang tayo. Tapos doon tayo kakain sa Jollibee. Eh, di ba okay? May prepare na yung ating halo-halo. Medyo matagal ang service ngayon, ah. Wait lang natin. Maya maya din yan. Yan na. Yan siya. Thank you. Okay, ayos na. Sarap. Dami ice cream, dami leche flan. Let's eat, mga friends. Yun, tinigiba na tayo. Tapos na tayo kumain ng halo-halo. Hapon na, ah. Palubog na araw. Kain na tayo. Mm. Ah, madalang sasakyan ngayon. <clears throat> Doon sa kabila marami. Yung mga dinadaanan papunta kasi ng ano, yung mga pupunta ng mga malls. Robinsons, yan, S M.
Okay, pabalik na tayo ng Santa Lourdes. Woohoo! Dito tayo sa Siksikan. Papanik na to. Ayan. Let's go. Okay, aahon na tayo dito. Ito yung pinakamataas. <clears throat> Let's go, let's go. Gantok-tok. Okay. Okay tayo. Okay. Okay. Go, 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 go. Go, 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 go. Konti na lang. Woo. Woo. Ayos. Yun. Oh. Ito na ang pinakamataas dito. Ayun. Lusong na tayo. Woohoo! Yes, yes, yes. Ah. Taas na tayo ng gear. Okay. Alright. Oh, ito na ang Santa Lourdes. Sa Takip Silim. Oh. Ayan, bundok. Ayan, kita din niya sa Santa Monica. Actually, itong bundok na to sa harap ko. Ayun. Okay.
Okay, dito tayo sa may uh, Purok Magsasaka, uh, Barangay Santa Lourdes. Yung pababang yan, dyan tayo, tapos liliko tayo sa kanan. Okay, magdidilim na. Kailangan na natin bumalik. Uh, let's go mga friends. Nice ah. Ayun, dito na tayo sa Santa Lourdes. Dito na tayo sa trail. Ayun. <clears throat> Medyo patag-patag na to. Ah, uh, wala na masyadong bato. Kaya okay lang ang ride natin dito. Ayan. Paliko na tayo. Alright. Oh, ang ganda ng kulay. Sepia ang dating. Ah, patakip silim na. Ayan, no? Okay, Mount Calvary na. Touchdown tayo mga friends. Ayan. Tahimik na tahimik dito. Paggabi na eh. Eh, ayun na nga mga friends. Uh, <clears throat> nakapag-bike din sa wakas. Sana laging makapag-day off ako ng Sunday para makakabike ako. Minsan kasi nakailang Sunday wala akong day off kasi kulang ang rider. So, fill in ako sa mga nag-absent. Kaya walang ride. Ang tagal. Siguro mahigit isang buwan, magdadalawang buwan. Ngayon na lang uli ako nakasampa ng bike. Anyway, ayan ang ating munting ride ngayon. Sana pag meron next Sunday na Ano ako, day off ako. Punta ako ng Bacungan. Ayan. Subukan na natin lumayo uli. Okay. So this is Master D two one four nagsasabing adios amigo. Bye bye. I shall return. Hanggang sa susunod na vlog mga friends. Ayan, welcome back to me sa riding. Bye bye.